Hapon po, Madam Chair, Senator, mga kababayan, maraming salamat po sa pagkakataon. Danilo Ramos po, rice farmer from Central Luzon at kasalukuyang tagapangulo ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. <clears throat> Nais ko pong banggitin yung mahalagang punto para po makita sa pagdinig na ito anong epekto ng rice liberalization sa hanay naming mga magsasaka sa palayan at sa buong industriya ng bigas. Bayaan niyo po na <clears throat> isinulat ko po kanina <clears throat> yung inyong sinabi. Mahirap ang rice farmer sa Pilipinas at nagpapatuyo ng palay sa mga kalsada o basketball court. Kawawa naman ang mga farmers. Totoo po yan, hanggang sa kasalukuyan ay hindi po nararamdaman sa kanayunan ang mga drying facilities. At maliitan po, hiwa-hiwalay ang paraan ng pagsasaka.
Maybe not enough.
Nabanggit nyo rin po kanina sa ibang bansa, subsidized, mechanized. Sa atin po, kalabaw, araro, suyod. So,
Hindi po, but hindi subsidy mechanized. Talagang they can buy machines sa ibang bansa.
apo. Apo. Tsaka,
Tayo kasi, <laughs> mahihirap ang farmer natin. So we have to subsidize.
okay po. Sige po. So, nais ko pong basahin yung excerpt, hindi po lahat. Naninindigan kami na tama ang naging posisyon ng mga magbubukid kontra sa pagsasabatas ng Republic Act 11203 o Rice Liberalization Law noong 2029. 2019, sorry. Tama nga at talagang napatunayan na isinadlak ng batas na ito ang mga magsasaka ng palay sa higit na kahirapan at pagkakautang at pinalobo ng husto ang presyo ng bigas. Naniniwala ang mga magbubukid na walang anumang pag-amyenda sa RA 11203 ang gagamot sa malalang danyos at pinsalang idinulot ng batas na ito sa kabuhayan ng mga magsasaka ng palay at ng buong industriya ng bigas sa bansa. Ang pagliberalisa sa buong lokal na industriya ng bigas, ang pagtatanggal sa quantitative import restriction sa bigas, at ang pagtanggal slash pag-repeal sa regulatory at trading function ng NFA. Mula po noong isinabatas ang RLL noong 2019, tumaas ang RTL po o RLL. Tumaas ang dependency ng bansa sa imported rice at sa ngayon, nangunguna na ang Pilipinas bilang world top rice importer ang China.
Ungusan natin. Tayo po ay halos 113 million, ang Chinese po ay mahigit 1 bilyon. At meron pong data rito kung gaano yung importasyon. Lalaktawan ko na po yon. Dagdag rin po, bago yung narinig ko kaninang ulat ng PhilMech, sa nakaraan po makikita rin na kalahati o 15 billion ang mapupunta sa mechanization, subalit ayon sa ulat ng PhilMech sa nakaraan ay only 14% lang ang antas ng mechanization sa bansa. Bago po yung iniulat nila kanina. Sa 5 taong pagpapatupad ng RA 11203, nanatiling dagok sa mga magsasaka ang bagsak presyo ng palay dahil hindi binibili ng National Food Authority ang bagong aning palay. Sa karanasan po namin, dala namin ang palay sa trader o bumibili. Pag sinabi po ng trader na 15 pesos per kilo, sasabihin namin, pwede po ba 16 pesos man lang? Ang sasagot, kung ayaw mong ibenta yung palay, iuwi mo. Sinakay na po yun sa tricycle. So nauobliga ang mga magsasaka na maibenta sa mas mura. Napatunayan na ang pagsandig sa importasyon at liberalisasyon sa agrikultura ang pumapatay sa kabuhayan ng mga magsasaka at nagpapalala ng kagutuman sa bansa. Ang krisis sa pagkain, pangunahin sa palay at bigas, ay magpapatuloy at hindi lamang at titindi pa sa mga darating na panahon. Walang tunay na reforma sa lupa at nagpapatuloy ang pagpapatupad ng mga neoliberal na patakaran. Alam niyo po, Madam Chair, noong pong 2019, ang presyo po ng per liter ng diesel ay 38 pesos. Sa nakaraan po at hanggang ngayon ay 60 o more than 60 pesos per liter. Ang abono po noon is 800 to 900 pesos, ngayon po ay nadoble at noong pong 2022 mas malaki. At bilang panghuli po, makakamit ang sariling kasapatan sa pagkaing butil, food self-sufficiency sa pagpapalakas sa lokal na produksyon ng palay at bigas sa pamamagitan ng pagbibigay ng kinakailangan subsidyo sa produksyon na magtitiyak sa matatag at umaasa sa sariling seguridad sa pagkain para sa mamamayang Pilipino. Marahil po mahalagang idagdag namin ang epekto po ng El Nino, katulad po sa amin sa Bulacan sa nakaraan, hindi po kami nakapagtanim dahil walang tubig. Ang masama po, nakikita namin na ang natatanggap naming tulong ay parang katulad ng patak ng ulan sa disyerto. Napaka-minimal at late. Yung kasasabi lamang po ng ating kasamahan dito, si Kasendong, delayed ng isang taon yung pagre-release ng pondo. Aanin pa ang damo kung pati na ang kabayo. Uulitin ko po, magkaugnay ang pagpapalakas sa lokal na produksyon ng pagkain kung kontrol ng mga magsasaka ang lupa, may natatanggap pong mahalagang tulong sa atin. Tandaan po natin, 90% ng mga Pilipino ang kinakain ay kanin ayon sa NEDA, 10% ay corn at kamote at saging. Hindi po dapat iasa ang staple food natin sa pag-angkat sa ibang bansa. Nabanggit po ng ating Madam Chair, tangkilikin yung ating produkto. Kailangan po iyon. Kaya po ulitin ko, ang posisyon po namin, hindi sasapat ang amyenda. Nakita po sa 5 taon, industriya ng bigas ang tinamaan, hindi lamang pong katulad namin na rice farmer. Maraming salamat po, Madam Chair.